Okay guys, so ito yung day one natin sa papuntang Disneyland. Okay, so breakfast muna kami. So ito ang breakfast namin for uh, today. And then, uh, doon pa sila. So nandito kami sa Hilton, okay, Home to Suites. Ang ganda ng area nila dito. Okay. So kakain muna kami and then pakita ko sa inyo kung anong mangyayari today. Guys, so papunta na kami ng Disneyland. Siyempre, kasama. <coughs> Excuse me.
Ano ba yan?
Excuse me po. Kasama ko ang buhay ko at ang another buhay ko. Ayan, no. Kita nyo, may mga tenga pa ni, ano, Minnie Mouse. Okay. So, syempre, hindi namin iiwan yung si Pogi ko. Ayun! Yung video natin kasi may nasigaw. Ayan. Kasi muntik na siya madulas doon. Gawa ng sunscreen. <laughs> Wala, Japeki yata yung sapatos mo, ba't di kumapit?
Oo nga, ba't hindi kumapit? Eh, oil eh.
Oh, okay.
Oil sa tubig siya, maano.
Eh, tingnan mo yung mga sapatos namin. Oh, ha? Oh, ha?
Tara na.
Ang kapit. Okay. Mamaya naman. Lakad-lakad. Okay. Tara, let's bagets. Okay guys, so mula dito sa hotel namin, walking distance lang yung uh, Disneyland. Sana. Pero <laughs> alam ko eh mga <laughs> fifteen minutes din siguro to nalakaran. Okay? Dahil syempre, hindi naman tayo tatakbo, lalakad lang. Pero literal, malapit lang siya talaga. Okay? Nandito na kami sa Howard Johnson. And then, nandiyan na sila. Okay, mamaya papakita ko sa inyo kung ano pa makikita nyo dito. Time out muna tayo sa, Kalapa sa Kalapate. Pero shoutout sa mga kalapatids natin. Yung mga strong follower natin, si Neben, si Melpasia. Grupong uh, Racing Pigeon Group. Okay, si Spoiled si Amo, si J M C Loft, si Skyloft, Top Gun, fifty caliber nasa Pilipinas. Si Golden Kingpin, Kuyang Oscar, Kuyang Paul, si Nord, si Thunder, Kuya Rico Shapno, uh, Sherwin Robles, Ate Marivic Manalastas, okay, Jovi Leo Jao, si Pangga at si Kuya Noel. At kung may nakalimutan pa ako, shoutout sa inyong lahat. Okay, alam nyo na, mamaya naman. Kita nyo, uh, konting lakad lang, nandito na kami sa Disneyland. Hindi nyo na kailangan mag-shuttle. Okay. So, maganda rin nakuha namin deal dun sa uh, hotel. Uh, Less than two hundred dollars a, day, a, a night. Okay? So, yan. So, papasok na tayo. Let's go. So, nandito na kami, security check syempre. So, uh, check lang nila yung mga bags natin. And then, let's go. Ito na yung main entrance. So, uh, ticket check na lang to. Okay, kasi yung mga bags na, na security check na nila. Okay? So, ito ang una nyo makikita, syempre. Yung garden ni Mickey Mouse. Ayan, oh. Okay. Uh, mamaya ulit. So, dito, show lang yung, isa-show nila tong ano. And then tayo na, turn natin. Tapos, nagpicture lang. Thank you. Ayan, oh. Ayan, nagpicture lang and then let's go. Yung literal na una nyo makikita dito. Ayan, oh. Ayan. Yung uh, garden ng Mickey Mouse. Ayan. Yan lang una nyo makikita dito. And then, yun, pwede na kayo mag-monorail. Okay? So, mag-picture lang muna kami. Let's go. Okay, so, yung mga anak ko. Okay, so, ito yung pagpasok natin. Ito yan. Okay. So, ayan, oh. Oh, kaway, kaway. Kaway, kaway. Kaway, kaway. Okay, so,
Do you wanna go over here, Leah? Ano ba meron dyan sa...
wala yung City Hall. And then dito yung, ano, yung monorail kung sasakay kayo. Ayan. So, kami hindi na kami sasakay dyan. Kasi may mga spot na sila na gusto puntahan. Okay? So, mamaya ulit. Okay guys, so nakisama yung araw. As you can see, oh. Uh, hindi masyadong maaraw today unlike yesterday. Nung dumating kami, sobrang init. Pero this is our first uh, day here. So, it's a good sign. Sana umabot na ng mga three or four days na ganito lang. Hindi siya mainit. So, pumunta kami dito around mga eight thirty, parang ganun. Okay. Daming tao. Uh, pero sakto lang. Adventureland, pero no more tiki-tiki for us uh, today kasi <laughs> nakakailang rounds na sila <laughs> daw, daw dyan. Okay. Ito yung Adventureland. So, hindi ko alam kung gusto nila i-skip yan o gusto nilang puntahan din. Pero malamang Indiana Jones ang uunahin nila.
Okay, Indiana Jones muna tayo. Sa heading na tayo sa Indiana Jones kasi ito yung last time na pinuntahan namin and then all of a sudden nag-shutdown. So today ito yung inuna namin. Okay, ang, bi- ang bilis lang, twenty-five minutes waiting time pero actually parang wala naman. Okay, let's go! Nandito na tayo sa loob ng tunnel, guys. Okay, so shout out dyan sa mga uh, Capinpin Brothers. Sana dito naman kayo next time sa uh, Disneyland dito sa U S. Kaya nyo na naman na this time. So, shout out sa inyo. Uh, mga kapitbahay namin yan sa San Miguel, Bulacan dati. Yung mga magulang nila. Tsaka tiyuhin nila. Ayan, barkada natin sa uh, basketball noon. Tsaka yung lolo nila is kumpare ng father ko. Okay? So, mababait na tao yung mga yan. Okay, let's go! Naputol yung video natin kasi sobrang magalaw siya. Baka malaglag yung phone. So, sa iba na lang tayo mag- mag-take. Okay? So, nandito pa kami. Pa-exit na kami ng tunnel. Okay, so nagbasa kami dito. Ayan, no? Oh, ha? So, bago kami mag-exit, at least makakuha tayo ng konting clips. Basang sisiw kami, oh. Ayan.
Ay, basang-basa talaga.
Saan ba tayo galing? Ano pangalan nun?
Tiana's Tiana's Blue Bayou.
Tiana's Blue Bayou. Ayan, basang-basa kami.
My jeans are so wet, Dad.
Okay. So, enjoy naman so far. So, we'll go to Star Wars. Okay, nasa Star Wars na kami. Ayan, papasok na kami. Hindi ako makapag-video kasi basang-basa ako. Okay. Ayan, oh. Oo, kunwari, gumagalaw kami. Ayan, oh. Yan.
Very good. Now, allies of the resistance, at this time, I do want you quietly standing.
Okay, so nandito pa rin kami sa Star Wars. So, okay naman yung ano, yung rides. Tapos, uh, ito, nag-restroom muna kami. Okay din ang restrooms nila. So ngayon, nag-isip kami kung saan ang next uh, ruta namin. Okay? Oh, shoutout nyo si Tita Milet.
Shout out everyone.
Uh, kuya, shoutout mo yung tropang...
Shout out.
Uh, <laughs> tropang Kalapatids.
Hello.
Nasa uh, Star Wars pa rin kami. Quick uh, clips lang. Ayan, oh. Oh, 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 oh. So, waiting time daw forty minutes pero actually napakabilis. So, today is Monday. Napakaganda ng schedule. So, si Kongkong Umaka ba? I don't know. So, Short clip ulit.
Yes, yes, as we agree.
Okay. So, ayan o. Woohoo! Woohoo! Mga driver namin, okay. Mami! Mami! Button!
Yes, yes, keep shooting.
Ayan o.
They've locked on to us. Take evasive action.
Okay, mga driver namin. One! Nandito naman kami sa Finding Nemo uh, Submarine Voyage. I'm not sure. Okay, so
Finding Nemo Submarine Voyage.
ayan. So, kasama yung mga anak ko. So, so nakapila na kami. Malapit na. So, maganda talaga yung schedule ng Monday kasi uh, sakto lang yung tao. Waiting time, napakabilis lang. Meron nga kaming lightning uh, speed na para sa pila, hindi namin magamit kasi mabilis. Okay? Okay, so nasa ilalim na raw kami ng dagat kunwari.
Even here in the shallows, we can see evidence of such geothermal forces constantly at work.
Yan ang makikita nyo dito. Okay?
These remnants of an ancient civilization were hidden for centuries beneath the ocean floor. Hidden until unearthed by a tremendous volcanic event.
Okay, okay na yan.
Steer four zero to...
We're approaching the E A C.
Hold her steady. Take her into the current. All ahead standard.
Aye, aye.
But the East Australian current is like an undersea highway. To the E A C!
Dude, check it out. Sunken butt.
Si Dory ba yun?
Nemo! Where are you, Nemo? It's Nemo!
Where?
I don't know where. That's why we're trying to find him.
Find who?
My son.
May driver na ako. Ayan o. Oh, ha! Okay, so yung dalawa nandoon, pakita ko sa inyo. Ayun, yung dalawa nagda-drive. Oh! Alam ko marunong siya. O, ikaw din. Ba't oh, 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 control yung ano, manibela ah. Ayan. Oh. Oh, don't, oh. Uh, <laughs> dapat nasa gitna tong rail. Yan, oh. Ilagay mo sa gitna para hindi tayo na ano. Ayan. Okay, practice, practice din. Kung may time. Sakay naman tayo ng train. Nag-monorail kami kanina. Na uh, mali kami. So, ito pala ang kailangan namin sakyan. Okay, let's go. Yan ang makikita nyo rito pag sumakay kayo sa train. Okay? So, bigyan ko Kayo ng konting idea. Okay, para lang sa mga, lalo yung mga taga-Pilipinas. Okay. So, ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Pasensya na kayo dito.
Primeval world, land of the dinosaurs.
Ayan, Land of the Dinosaurs also. Yan. Kita niyo yan? Oh, shoutout sa'yo, Gavin. Oh. May dinosaurs kami dito. Ayan, oh. Yan. Ayan na. Ayan na, nakita niyo na. Okay to.
Right here. Now, up ahead is an ancient Cambodian shrine. I was told it was full of alligators. And those of you on your left, watch out for Ginger.
Okay, so nandito na kami sa Jungle Cruise, guys.
Ginger snaps.
So, ayan, oh.
She's one tough cookie. I see you've noticed my high school classmates.
Yan.
This stone elephant signal all have their trunks on today!
Ayan, oh.
Bertha here has been in the shower for about fifty years.
Mga Japeke na elepante.
That's what happens when you stay in the shower for too long. You turn into an elephant. Almost happened to me once. Oh no! Monkey with a gun! Monkey with a gun! Tell me how you can tell they're African elephants. Large ears. Large ears and tusks, yeah. This is Bobo here. Hi, Bobo. How's it going? Now it's Japanese. Bobo, look at that zebra lying there on its side. Neck slightly bent. Everyone, this is Skipper Felix. Yeah, it's his first day on the job. <laughs> I warned him never to get into an argument with a rhino. Everyone, cover your ears. Scared.
Ayan, oh.
Oh, those are apes! I would tell you the difference between a monkey and an ape, but it's a really long tail. So we're gonna say, but butterflies just aren't what they used to be. Oh, look at that bolo.
Okay.
Sitting in a tree, H I S S I N G. But don't get too close, folks. It's a very constricting relationship. You're liable to end up feeling strangled. In charge, she's just at lunch. And now we have reached the most dangerous.
Okay guys, so ito na. Ah,
Yes?
tapos na ang Jungle Cruise. Ayan yung baby pala, oh, tuwang-tuwa sa asawa ko. Okay, nandito naman tayo sa Toontown. Sundan natin sila kay Roger Rabbit. Oh, ito ang rides ni Mister Roger Rabbit. Okay. Ayan! Roger Rabbit! Okay guys, nasa Roger Rabbit na kami. Para magpahilo-hilo. Ayan oh. Okay. Dagdag sa clip natin to. Oha, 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 oha. Oha, oha.
Mana?
Danger, danger! Ayan, tinamaan na ng kidlat, lintok! Pagdating nyo rito, ayan, ganyan na nga, hilong-hilo na kayo. Mukhang tapos na. Nagda-drive pa yung dalawa, oh. <laughs> Ayan, oh, ayan, oh.
Inikot-ikot pa? Ah, sige!
Nagda-drive pa yung dalawa.
Wag lang kayo, hilo-hilo kayo, ha?
Yung sinasabi ko, naiiwa yung mata ko, lintok. Ayan, makukuha natin to ng buo kasi nahawakan naman natin kahit na medyo mahirap konti. Okay. Ayan, oh. Para sa inyo to. Tagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog. Ito yung California Adventure. Bukas. <laughs> Disneyland pala to today, ah, ngayon. Okay. Ayan, oh.
Ayan, si Roger Rabbit. Ayan na. Ayan na. Yun lang, ganun lang. Tapos na. Ganun lang kabilis.
Tagal lang.
Naman tayo sa Mickey's Runaway Trail yata to. Okay. So, ang waiting time lang dito sa around ten minutes. Kaya itatry na natin. Let's go! Ayan, ganyan lang yung makikita dito. So, kakat ko na. It's like a uh, movie lang, short movie. Okay. Oh, galing! Galing! Ayan, nag-crack yung screen, oh, and then papasok kami. Galing. Okay, so nagkaroon ng technical na aberya. Hindi tayo makahinga. Ay, nako. Yeah, ganda.
Hurry, hurry, hurry! Step right up, ladies and gentlemen, boys and girls.
Yan, magsawa kayo ngayon. At least makabuo tayo ng kahit na uh, isang ano talaga.
Galing.
Ay, ang ganda, oh.
Galing.
Oh boy! We made it!
We have to stop them before they go over the... It's just the same. Ang galing.
Welcome, youngsters, welcome. Come, come, come. It's so nice to see you. Come on in. Don't be shy. That's right. Everyone to your Positions. Ready and lean together. Oh.
Ayan. Nalobat si ano. Ano nga pangalan niyan?
Now, let's
Si Daisy. Daisy Duck. Daisy. Okay, so ayan oh, ganda dito. Pag init na init na kayo, dito naman kayo pumasok para mapreskuhan kayo. Okay. So, goods na goods sa mga bata, mga anak-anak natin, sa mga pamapamangkin natin. Ayan, oh. Ayan. Ayan, so hindi ko alam kung saan tayo papasok.
Dito tayo.
Baka dyan nga.
Ay, ang galing tumataas, oh.
Okay.
I'll just check my trusty manual.
Baka raw nagkaroon ng ano, technical problem.
Oh,
Pero tumuloy naman. Ayan.
that's smart.
Ayan. Nalobat na naman sila. Ayan, oh. So, so kumakanta pa si hinahara, hinaharana pa ni Mickey si Minnie. So, okay, sana guys hindi tayo mayari sa sounds na background natin. Okay, so pag ganun nangyayari, sayang naman. Ayan, oh. Okay, tapos na siguro yan. Okay guys, so naghihintay lang tayo ng time uh, para sa parada. Okay, so time check is six forty-six na ng hapon. So kumuha na tayo ng pwesto kasi nga kung mamaya pa wala na tayong pupwestuhan. So tiis-tiis habang naghihintay ng parada. Okay guys, hihirit pa kami <laughs> ng Space Mountain daw. Ayan. So time check natin is nine forty-two na ng gabi. Okay, hanggang twelve sila dito. So susulitin natin and then tomorrow doon naman tayo sa California Adventure. Okay guys, so nandito na kami sa Fantasmic. Nag-live video tayo kanina. So uh, naputol. So papakita ko na lang sa inyo itong last. Okay? Ito yung first day namin sa Disneyland. Okay, twenty twenty-five. Okay, so tomorrow sa California Adventure naman kami. So samahan nyo kami ulit bukas. So sakto. So para makita nyo to. Okay? And after this, tomorrow naman. Shout out sa inyong lahat. Sana hindi tayo makaka-copyright. <laughs> Anyway, talagang ganon. Let's go!